Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po, kagigising ko lang. <laughs> Magluto tayo ng breakfast. Meron binigay sa ating handmade with love. Embutido. Bigay ni Anabi at saka ni Alvin. Thank you very much sa inyong uh, pa-Christmas gift. Yan. Masarap daw to, Kaberks. Kita nyo, binalot pa nila ng pagmamahal. Parang ibebenta, sosyal. Nung ako eh bata pa, pag may Christmas party, ito lagi yung binabaon ko eh. <laughs> Kasi marami nito sa palengke. Pero dito sa Canada, wala nito eh. Wow. Tingnan naman, Kaberks. Mm, embutido ni Anabi. Naku. Mukhang di matalim yung kutsilyo ni Chris Kusinero ah. Yun. Ah, medyo pro, na-frozen ko yung ano. Ayos oh. Kita niyo naman yung laman niya, Kaberks oh. Panalo. No?
So magluto lang muna tayo ng egg mga kaberks. Magluto tayo ng apat na pirasong eggs. Tig dalawa kami ni Angelo. Hindi kasya yung isang piraso lang eh. Kailangan dalawa talaga. Lagyan natin ng salt. Tapos baligtarin na natin. Ganun lang kasimple, no? Mabilisang luto lang to, syempre. Pero masarap ang pritong itlog mga kaberks. Lalo na yung medyo may pula yung loob. Yung medyo runny pa siya, yung yolk niya. So, ganun lang kasimple, di ba? <laughs> At sunod naman natin tong ating embutido. Yun, prito natin yung embutido nila. Mukhang masarap nga tong embutido na to ah. May mga egg pa, may raisins, may kung ano-ano, kumpleto. Gawang Canada tong embutido na to. <laughs> So, ganoon na kasimple, kakain na tayo. Init lang natin yung kanin. At mag-almusal na kami ni Angelo habang nagkukwentuhan kami. Siyempre, timpla ko lang siya ng kanyang hot chocolate milk. Tapos tong sa atin, uh, iba naman ngayon. Ito naman yung Uh, lemon tea. Yan, galing siya sa T N T. Binili natin doon. Korean Citron Drinks. At lagyan lang natin ng hot water. Siyempre, parang tea. Tea na siya, no? Okay na okay din yan. Pagka inuubo ka o may sipon ka, sakto, parang herbal na rin tong tea natin na ito. So, yun lang. Ganun lang kasimple. Usually, ganun na ginagawa ko kapag ka hindi maganda yung aking Uh, pagising na lalamunan ko medyo makate, medyo may <clears throat> parang ganon. Gumagawa ako kaagad ng ganitong klase ng drinks, hot drinks na lemon or kaya minsan nagpapakulo ako ng luya, yung salabat ba, ganon.
Mga ka-Berks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero at Angelo.
At Angelo,
At ngayong araw ay, ano nang araw na ngayon na?
December twenty-eighth.
December twenty-eight na, tapos na yung Pasko.
At malapit na magbagong taon.
<laughs> Bagong taon naman. So, tara, kain muna tayo. Lord, thank you very much sa aming breakfast for today. At uh, maraming maraming salamat din sa isang napakagandang taon para sa amin ni Angelo dito sa Canada. At uh, alagaan at patnubayan niyo ang aming pamilya, ang aming mga mahal sa buhay, at ang aming mga kaberks. In Jesus Christ our Lord. Amen. Yun, so kain na tayo. Nagluto lang tayo ng itlog at saka embutido. Anabi, maraming salamat sa embutido mo. Sana sa uulitin. <laughs> So tara, kaberks, kain na muna tayo. Anong oras na? Mag-aalas diyes na ng umaga. Ngayon pa kami mag-aalmusal ni Angelo. Kagigising lang kasi namin. Nakumusta yung Pasko mo dito sa... Ano, ganito na lang. Ano ang difference ng Pasko ng Pilipinas saka sa Pasko dito sa Canada? Kasi first time niya magpasko sa Canada.
Parang normal na araw lang.
<laughs> Parang di Pasko, no?
Kasi sa Pilipinas, dami handa, ang dami nangyayari sa Pasko.
<laughs> Mm-mm.
Kasi every Pasko, di kami nag-i-stay ni Mama sa bahay.
Mm-mm.
Like, pupunta kami sa mall, nag-window shopping, uy, meron palang ganito.
Mm-mm.
Kakain lang sa labas, doon kami magsa-celebrate.
Mm-mm.
Tapos, pagdating na ng gabi, may mga handa na, may mga spaghetti, Shanghai, and everything else. Tas, syempre, hindi mawawala yung ampaw.
Mm. Ano yung ampaw?
Yung, yung ampaw is parang red envelope siya na may nilalaman na money.
Mm. Para sa mga inaanak.
Mga inaanak, galing sa ninong at ninang. Tapos, may mga gifts pa yan from may mga tita. Sa aking mga tita dito, maraming salamat sa lahat ng gifts niyo sa akin this past Christmas. Tapos ngayon, nung nandito na ako sa Canada, okay.
<laughs>
<laughs> Okay lang. <laughs> Kasi, dito, isang araw lang. Tapos, the next day, continue na, continue na ulit.
Back to work. Back to work na.
Yes. Back to work. Unless na student ka, meron ka pang one week head start na mag-adjust.
Tama.
Tapos, yung mga palaro, pag ano, pag Pasko, may mga palaro sila sa labas, sa Pilipinas.
Lalaro-laro. Tas dito, Pasko nga, wala ka namang makikita sa daan. Kasi yung iba, it's either nasa labas ng city, nasa loob ng bahay, or nasa ibang bansa.
Mm-mm.
Nagve-vacation sila.
Tama. Nung Pasko, yung araw mismo ng Pasko, tahimik na tahimik yung buong Calgary. Parang walang tao, parang dead town. Wala kang makitang tao sa daan kasi marami sa mga mga nandito sa Canada nagpuntahan sa ibang lugar, no? Ibang province, parang nagbakasyon sila lahat. Kami lang ni Angelo na iwan dito sa Calgary. <laughs> Ano yung mga namimiss mo sa Pilipinas na Pasko? Pag Pasko?
Lechon. Kada Pasko, nagle-lechon kami.
Mm.
Or lechon belly, ganyan. Ayun, namimiss ko doon. Tapos, yung mga binibigyan ako ng regalo. Mga ampaw na regalo. From sa mga tita ko sa abroad. Eh ngayon, nasa abroad na ako. Saka tumatanda na ako. Bumaliktad. Ako na yung nagbibigay. <laughs> But that's okay. It's a season of giving naman.
Ano pa mai-share mo sa kanila? The difference.
Difference kasi pag sa Pilipinas, ang dami mong kapitbahay na nag-share ng food sa'yo. Uy, may handa kayo, may handa kayo spaghetti.
Halaya,
Ito, spaghetti din. <laughs> Ganon. <laughs> Uy, may pansit kayo. Ito din, pansit din. At least, di ba, makikita mo yung samahan ng Pilipino na nag-share kayo ng mga pagkain, nagbibigayan kayo ng mga handa nyo, tapos nagbibisita pa nga yung iba eh, kahit kapitbahay mo pa, di ba?
hindi mo ba namimiss yung Pilipinas ngayong Pasko?
Namimiss. Kasi, first time ko hindi magpasko sa Pilipinas, but I'm glad na first time ko rin magpasko dito sa Canada. First white Christmas ko dito. Well, actually, hindi nga white Christmas kasi hindi naman nag-i-snow. Pero, ibang-iba yung feeling ng Pasko dito sa Pasko sa Pilipinas. Miss na miss ko yung maraming tao. Kasi pag nag-celebrate kami, napakadaming tao. Tapos pag dito naman, kaming dalawa lang ni Papa. Normal day.
As in kami lang dalawa. Yung araw nga na yun, aga ko natulog. <laughs> Wala, walang Pasko pagka ikaw ay ah, nagtatrabaho kahit Pasko. Kahit Pasko nagtrabaho ko, nagdrive ako noon ha.
Mm-hmm.
Ganun talaga eh. Kailangan na pambayad ng bahay, kailangan na pambayad ng sasakyan, ng mga bills, telepono, internet, pagkain. So di naman pwedeng nakatanga ka lang. Paano na yung bukas mo, di ba?
But I'm very happy kasi kasama yung anak ko ngayong Pasko. Merry Christmas na.
Merry Christmas, Papa.
This is our second Christmas.
Second ba?
Mm-mm, kasi yung unang Christmas, nung isang taon ka.
Hmm. There's like nineteen years of age gap.
Two years pa lang kaming nag-celebrate ng anak ko ng Christmas. Pangalawang taon pa lang ngayon. Nung one year old siya, sa ngayon twenty na siya. nineteen years, eighteen years kaming walang Christmas together.
Years.
Nasa abroad ako, nasa Pilipinas siya. Ano mga pagkain na may mismo sa Pilipinas maliban sa mga yon? O yung mga meron sa Pilipinas na wala rito?
Bibingka!
Bibingka.
Ayun yung namimiss ko every after simbang gabi. Magpipila kami ni Mama sa bibingka. Ayun yung ano,
Yun yung pinakamabili doon.
yes, bibingka at tsaa.
Tapos ano pa? Tsaka,
Tapos syempre kapag ano, 'di ba, kapag Christmas season, dito, hmm, okay lang. <laughs> Kasi parang normal na araw lang talaga. Eh sa Pilipinas, pag Christmas season, pag pumunta ka sa mall, ang daming decorations. Pumunta ka sa plaza, ang daming decorations. May mga events pa yan. May mga, minsan may banda pa sila.
concert, concert.
May concert, may bands, may yung parang serenata. May ganon. Tapos, dito, okay, punta ka sa isang lugar, magbabayad ka pa.
Mm.
Tapos mafe-feel mo, yung pagkain doon, magbabayad ka pa uli. Kaya, feeling ko pag lumalabas ka, one hundred dollars kada araw yung bayad mo, yung labas mo eh.
Yung kinukwento niya kasi dito, meron dito ang Christmas market. Christmas market yung parang, ah, oo, parang ah, farmer's market.
<laughs> Bazaar.
Papasok ka doon pero magbabayad ka ng entrance, fifteen dollars to twenty-five dollars per person. Pagpasok mo, mamimili ka pa, may bayad din lahat. Kakain ka sa isang karinderya or restaurant doon, magbabayad ka ulit. Doble-doble talaga yung bayad mo. Ganon dito sa Canada, hindi kagaya sa Pilipinas. All free ang babayaran mo lang, mostly is pagkain mo, di ba?
Mm.
Pag namasyal ka dito, hindi eh. Dahil mong babayarin eh.
Tapos ayan, namimiss ko rin sa Pilipinas yung night market na simula November pa lang nagsisimula na sila.
Mm.
November to January ata, I think. Yung night market is parang, you know, sa palengke, tas straight lang siya ng puro vendors.
Mm.
Ang daming bilihin, bilihan ng sapatos, damit, mga pangregalo, laruan. Andun lahat, punda, lahat na.
Tapos, sa pinakadulo ng night market, sa Balanga, ay may food bazaar kung saan lahat ng mga local businesses nagtitipon-tipon para sa kanila, kanilang sarili-sariling mga putahe.
Mm.
Kasi yung friend ko nandun din, nagtitinda sila ng kape. Shoutout sa'yo, Yestin. Bisitahin yung Cold Cup sa night market. Sila yung nagtitinda ng coffee doon. Tas, ayun, may mga tables na nakaset. Tas hanggang ano sila, hanggang eleven mid, eleven P M or twelve midnight. Diba? Tas dito kasi, sino ba naman kasi kakain sa lamig? Napakalamig dito pag gabi na.
Dito kasi pagka <clears throat> dito kasi pagka merong mga farmers market, meron silang sarili-sariling parang tolda, no? Tapos mainit doon. Pero pag lalabas ka, malamig. Kagaya nung kumain kami ng kagaya nung kumain si Angelo ng turkey leg nung nakaraan, sa labas yun, malamig yun. O, batiin mo na yung mga gusto mong batiin na nanonood. Na na-miss mo ngayong Pasko.
Ang binabati ko, unang-una, si Mama. Tas yung aking lola. Mga lola ko dyan, mga masasarap magluto every Pasko. Sabihin ko lang, paluto ako apritada, paluto ako adobo, tapos yung barbecue chicken. Eh, bibili agad kayo. Tapos mga tita ko, tita kong magaganda. Siyempre, may mga red envelope. <laughs> Tapos mga pinsan ko, na nagbibigay din ng red envelope. <laughs> Tapos, mga friends ko dyan, I hope na nag-enjoy kayong lahat sa inyong Pasko at mag-e-enjoy kayo ngayong, ah, bagong taon. Ah, wish ko lang yung bagong taon natin is mas maging generous sa atin, mas maging prosperous year para sa atin.
So, paano mga kaberks? Hanggang dito na lang. At hello nga pala sa inyong lahat, sa ating mga kaberks dyan, mga gustong magpa-shoutout, shoutout sa inyong lahat. Chris Kusinero, ang inyong
At Angelo, kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada, at kaberks!
kaberks. Bye-bye po. Merry Christmas and Happy New Year. Bye-bye.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga ka-Berks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita.